Bakit, bakit ka sumemplang? Ba't ka na-aksidente?
Hindi po ako sumemplang.
Lasing ka?
Yung kaibigan po kasi naubusan ng gas.
Oh.
Ginawa ko, tinulak ko gamit. Eh, may plaka. May plaka.
Oh.
Pag ang gumano, tas naiwas, dumulas ako.
Wala. Best friend ka, hinayaan mo yung best friend mo nakainom, magmamotor?
Hindi po, oh, hindi po, lahat po.
Naka-helmet?
Nag-inom po kami.
Naka-helmet siya?
Tapos na po kami mag-inom.
Naka-helmet ka? Ba't may helmet ka nun?
Nag-aya pa ulo. Tapos na
Oh, kung may helmet ka, ba't nagkaliwa pa mo?
Ah,
Naka-helmet ka pala.
Sa ulo.
so cute.
Tayo.
Kwento na lang tayo.
Mas maganda magkwentuhan.
Gagawin niyo na.
Derek, oh, Jackster in the name of love.
Yeah.
Don't you drink and then drive.
Ito nga, Derek.
Matagal, matagal ka na walang girlfriend,
Naglaga na to, Jack.
Ah!
Jack.
Kana to akong
Since birth po.
Ah, so,
ginapili. Kana akong ginapili.
so kahit sa wala pa.
Kana man to akong ginapili.
Bakit hindi ka nag-girlfriend, Jack?
Kasi,
Wa. Ayo ana, diri gud ana ana.
Galit si Kasi nakakatakot din yung mga tropa nila Marco Rucci.
Di gyapon nimo to makuha kay sige kag ana.
O ngayon, kilalanin na natin ang mga aakyat o bababa para sa ating matchmaker first.
Mm, cute imong makuha.
Time.
Ana parehas ako.
Number one, magpakilala ka na? Hello?
Sige ra nimo makuha ang boss pagkusgon nimo.
Yes? What's up, my people? I am Jackie, nineteen years old from Bacoor, Cavite, a first-year comm student and
Oh, kuha noon ako. Kuha na ako. Sige na ko kakuha. Bye guys.
Ba't kaya crowd dito sa Pasig, mga ilang oras?